Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay para sa araw na ito ay muli tayong humalaw sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, kung saan sa unang tagpo ay kumbaga nagsumbong ang ilang mga alagad ni Jesus sa kanya sapagkat nakakita sila ng isang taong nagpapagaling, no, sa ngalan ni Jesus at hindi sila pinagbawalan ng ating Panginoon. No? Um, pagkatapos sinabi niya na malaking gantimpala kahit na ang gawing kabutihan ay ang pagbibigay ng isang baso ng malamig na tubig, um, baso ng tubig sa mga uh, sumusunod kay Jesus, no? At pagkatapos binalaan ulit nila niya sila, no, laban sa uh, maling naidudulot o kasamaang naidudulot ng tinatawag na eskandalo, no? Pag sinabing eskandalo, ito po ay halaw sa uh, salitang Grego nang ibig sabihin batong kinatitisuran. Hindi ko alam kung nakaranas na kayong matisod sa isang maliit na bato, no? Na dahil nga hindi niyo nakita, dahil maliit, eh, natisod, no? Yun yung mga bagay na ikinatatalisod ng mga tao, ikina uh, sasanhi upang ang tao mag-isip o makagawa ng masamang bagay, no? Uh, ganun na lamang ang pagbabawal ng ating Panginoon kung kahit sinabi niya na gawin ang lahat, no? Uh, napaka harsh marahil sa ating pandinig yung sinabi niya na kung ang mata mo ang sanhi ng uh, pagkakasala, dukitin mo ito, no? Uh, hindi maibig sabihin na literal, no, na dudukitin yung mata, pero kinakailangan uh, paglabanan natin, no, yung mga tukso o marahil mga masasamang pita, no, na marahil ay nararamdaman natin, no, uh, sapagkat minsan ay pwedeng magkulang ang tao sa pag uh, pag-stop, no, kumbaga paghaharang, no, do sa mga tukso. Kanya-kanyang tao, may kanya-kanyang tukso, may kanya-kanyang kahinaan, may kanya-kanyang kinatitisuran, no. Kaya ang maganda dito, itanong natin sa ating sarili, marunong pa ba akong lumaban, no? Bumibigay na lang ba ako doon sa alam kong kahinaan ko, no? Uh, magandang alam natin kung saan tayo mahina, sapagkat kapag alam natin kung saan tayo mahina, alam natin kung saan tayo kinakailangan mag-ingat, no? Uh, pag hindi mo alam kung saan ang weakness mo, eh, ang, ang chances ay lagi kang madadapa, no? Nang hindi mo alam bakit ka kaya laging nadadapa sa ganong mga bagay, sa mga ganong usapin, sa mga ganong mga konteksto. Kaya sa ating buhay, lagi nating uh, isipin na lagi tayong dumulog sa ating Panginoon sapagkat ang buhay parang paglalakbay, no? Gayun din, isama natin sa ating panalangin ngayon ang lahat ng mga manlalayag, no? Lahat ng mga nagtatrabaho sa laot, no? At pati lahat ng mga nangingibang bayan, mga kababayan man natin, mga kababayan man natin, mga O F W, o kahit na mula sa ibang bansa tapos lumilipat sila na ibang bayan, no? Sapagkat hindi madali ang mangibang bayan, no? At alam natin na ito ginagawa ng marami nating kababayan pakundangan sa kanilang pamilya, no? Kaya pagdasal natin sila at uh, lahat ng mga naglalakbay at nangingibang bayan. Pagpalain tayo ng Diyos.